So, ayan na po siya. Nag-melt na siya. So, pagkakakain, imimix nyo lang yan. Ayan po yung medyo nasunog. Ayan, binaligtad ko kasi ang sarap tingnan. <laughs> Sige po, itik po siya. Pero yan po ang gusto ko, yung ganyan, oh.
Hello po, magandang araw po sa inyo, mga O F W at mga hindi rin O F W, mga nakaabang sa ating luluto ng prinsesa ng kusina. So, pasensya na po, ang dami akong magluto. Ngayon, uh, bago po matapos ang taon na to, uh, gusto ko lang magluto ng baked macaroni. So, ang gagamitin po natin, pwede, pwede pong creamy ang gusto nyo, nasa inyo yun. Pero ako, okay lang may, may, may pagka-creamy at saka yung hindi creamy. Kasi mas type ko yung hindi creamy kasi pag dinagdagan ko sa may nangunguya-nguya gano'n na parang makunat-kunat. Kasi ito po, na-boil ko na siya na dapat twelve minutes, ginawa ko lang siyang ten minutes kasi iluluto pa natin siya. Ipapainit na po ako ng frying pan. So ito po yung mga ingredients, pakita ko sa inyo ng malapitan.
So, ayan nga po, na-boil ko na siya ng ten minutes, dapat twelve minutes. Ngayon, ito po, half kilo na pork yan na giniling. Tapos, itong hotdog, di ko alam kung ilan piraso to. Saka red and green pepper, kanginang maga ko pa hiniwa-hiwa, ayan, na medyo nalanta na, pati sibuyas, ayan. Yung bawang, hindi ko po lalagay lahat, napakarami niyan. Ito, lalagyan po natin siya ng uh, tomato dry. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na. <laughs> Tapos ito pong uh, tomato sauce, may tomato paste din ako lalagay. Kung kukulangan yung tomato sauce ko, magdadagdag tayo ng tomato, tomato paste. At dahil maasim po yan, mag-a-add po tayo ng konting sugar para ma-break yung sobrang asim. Yan po mga gagamitin natin. May cheese ako na ano, kasi bibigyan natin yung melted, ayan, at saka yung cheese. May cream cheese ako, isasama ko na rin po siya. May pagka-creamy ng konti yan. Mga leftover ko po yan sa mga pinaggamitan ko. So, ayan po yung frying pan. Pinainit ko na.
Nainit, pinainit ako sa labas. <laughs> Ayan. Bago po yan, ipiprito muna natin ang hotdog. Ayan. Siguro ano to? Mahigit one fourth. Tako na tako na po ako dito. Yung isang araw ko pa ito nakaready gawin. Kaso pag napagod na ako doon sa garden ko, ay namimili po ako ng tanim ng tanim. Sabay pang-bake natin. Ah, ano ba to?
Maljuicy. Ayan, five hundred grams po yan. Pero may konti po ako natira noon. May mga ilang isang dakot lang. So, siguro mga five, five hundred grams mahigit. O, gusto ko na medyo napapry-fry po yung hardo kasi parang nakukoncentrate yung lasa niya, lumilinamnam pagka na-fry mabuti. So, gagamit po tayo ng patis at saka itong, ano, yung Lauriat Chinese sauce. Namiss ko po kasi ito eh. Nakita ko, meron. Meron pala akong mga stock sa aking pantry. Tomato sun-dried pala. Ang dami kong ginawa nito noon eh. Pag mura ang kamatis, bumibili ako, nagda-dry ako. Pero kasi ito yung machine, pang sun-dry. Ang mahal kaya niyan. Grabe. Pwede ko na po siyang hanguin kasi ano, ano na siya. Oh. Napapry na siya, mabango na. Yung pala, lagay ko na, nainit na eh. Ayan, mainit naman. Ayan. Dami niyan. Oh. Ayan. Lagay ko na yung sibuyas. Ilalagay ko na nga ito. Ayan. Para sabay na sila mapapry. Ayun. Parang marami ah. Okay lang. So, lalagyan ko na po siya ng paminta. Masarap po ito. Ang daming karne. Pang isang, pang, ano to eh, five hundred grams. Pang one thousand grams itong kalahating kilo. Ang dami. Mag-a-add tayo ng konting oregano. Masarap. Konti lang. Ma-enhance lang yung lasa at saka yung amoy. Patis. Para lalong mabango. Isang kutsara lang. Ayan na nga ba sinasabi ko, ang bango-bango na. Isasabay ko na po ito para lumambot na siya at maluto yung ating, uh, tomato sun-dried. Dried tomato. Dry, sun-dried tomato. Yan ang tamang pronounce. Ayan, pakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan ang itsura niya. Oo. Yan. Lagyan na natin ng konti. Konti lang. Bago pala ito. Hindi pa nalalagyan ng ano. Hindi pa natatanggal yung takip. Ayan. Para, ayan. Ayan. Konti lang siya. Dash lang, dash. Hindi pa natatanggal yung cover sa loob.
Kompleto ako dito. Kaso pag di mo nagamit na expired na, mamahal pa naman. So ilalagay ko na po itong red bell pepper tsaka green bell pepper para lalo siyang mabango. Maglalagay na rin po tayo ng soy sauce. Itong lauriat. Mga dalawang kutsara lang. two tablespoon. Tapos na. Check po natin siya. Oh, wow! Mm. Naamoy ko doon sa taas. Umakyat ako sa taas eh. Ayan. Pakita ko sa inyo ng malapitan. Ayan, luto na siya. Pwede na natin siyang ilagay yung mga sangkap ng iba. So, ayan na po itsura ng ating sun-dried tomato. Ayan, medyo malambot na siya. Tamang-tama po yan pag kinain mo yan. May kunat-kunat na may asim-asim, may tamis-tamis. Nilagay ko na po pala itong ano. Ayan. Ilalagay ko na rin yung cream para matunaw na siya. Ayun. Sayang eh. Pero mas gusto ko po yung wala nito. Pero mas masarap po siya. Ayan. Hmm, bango. Ilalagay ko na po yung tomato paste at saka tomato sauce. Iisa na lang yung tomato sauce ko na gamit ko nung mag-spaghetti ako. So, may tomato paste naman po tayo. Kung sakaling sumobra ng asim, mag-a-additional lang po tayo ng konting sugar para makuha natin yung, yung lasa ng tomato sauce. Pero ako gusto ko yung maasim sa macaroni. Kaya, depende po yun kung lalagyan ko. Pero sa inyo rin po yun, nasa inyo rin po yun. Depende po sa inyo. Mag-a-add ako ng konting hot water pa ito.
Lalagay ko na siya lahat. Sakto lang ito. Medyo lumapot siya. So, mag-a-add tayo ng konting water. Mag-ano ako ng plastic kasi takot mag-brown. Ayan. Ang bango. Bango-bango. Ayan po. Hintayin po natin siyang kumulo ulit. Kukover ko. Balikan natin mamaya. Kasi ma-, ma-, mainit po. Bagal nga ito. So, eto po, tinikman ko siya. Medyo matabang kaya kumuha ko na asin. Ngayon, lalagyan po natin siya ng konti. Ayan. Salt to taste, ika nga. Pagka walang asin, hindi kumpleto ang lasa niya. Ngayon, tikman uli natin. Kulang na kaya yung asin. <laughs> Bali, dalawa pong tomato paste ang nalagay natin at saka isang tomato sauce na maliit lang. Ah, sa inyo naman po yun kung gaano ang gusto ninyong ilagay. Mm. Manyaman. Lasang lasa yung oregano. Dagdagan ko pa. Type ko yun. Maraming ano. Ayan. Ngayon, sana magkasya po, ano? Uy. Mali. Hindi ko siya maitataktak. Baka biglang sumirit, dumami, malag, at yung mapuno. Tatansyahin ko lang. Kaya pa. Kasi mag-, mag-blend lang ito, okay na. Kaya pa tayo. Luto naman na pareho to. So, i-bake na lang natin. Yan, medyo hinaan ko kasi ano naman na siya, luto na. Ayan. Dahan-dahan lang.
Tapos, magta-topping po tayo ng melted naman. Yummy, yummy. <laughs> Pakikita ko sa inyo. So, ayan po, pinakita ko sa inyo ng malapitan. Imimix ko na siya. Kasi ang layo ng camera. Kinuha ko muna. Ayan. Ayan. I-mix po natin siya. Ayan. Mag-a-add po ako ng konting water kasi pag binake natin ito, madadry masyado. So, mag-a-add din ako ng konting asin. Takot eh sa gilid ko lalagay. Yun. Kasi medyo dry po siya. Ay, nangyari na kasi sa akin yan, naglagay, nilagay ko sa oven. Masyado siya na dry. Pero okay lang, kaya lang, hindi mo siya pwedeng stock ng matagal. Dahil matutuyo at matutuyo. Ayan, okay na siya. Wow.
So, ayan po, pinakita ko na sa inyo yung malapitan. Ayan. So, ngayon ilalagay na natin siya sa ating ano, uh, ipagbibake natin na ano, Pyrex.
Mix, mix. Mekos-mekos muna natin. Oh, lala. Yummy talaga. At uh, tamang-tama, i-ready ko pang New Year yung bilog. Ay! Nalaglag, sayang. Teka. Nagmamadali ako at may series akong inaabangan. <laughs> Adik sa mga series ang lola niyo. Nagmamadali sa mga ginagawa. Hit pala. Yes, may ganda ang New Year. Maraming, maraming sahog. Cover natin yung isa, mamaya na natin ano. Madali lang naman mag-melt eh. Sabay ayun, tumulo. Uy. Hindi kasya ang dalawa. Kaya itong isa, mamaya na.
Hindi pa pa, nag-i-start pa lang. Hina yung ginawa kong ano eh, lakasan ko na siya. So, ito naman, ilalagay ko dito. Marami akong nagawa. Yummy. Gutom na ako. <laughs> Ay, nalaglag na naman. Ayan. Oo, dala. Susunod natin itong maliliit para maka-eighteen portion na tayo. Kunin ko na to. I'm sure na ano na siya. Melted na. Medyo ano na siya, yung makunat-kunat. Yan ang gusto ko. Yan. Ito na makakapal itong aking uh, pot holder na ano. So, ito po isusunod ko. Yung dalawa para ma-eighteen portion. Ito, hindi ko gagalawin pang New Year natin. Silipin natin. Yun. Nag-melt na siya. Oh, ayan. So, ayan po. Nag-melt na siya. Done.
Anyway, marami naman cheese yan sa loob. May ano pa siya, yung cream cheese. So, intayin po natin yun, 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 yun. Yun ang ating eating portion nasa loob. Ito, eh, ready for uh, New Year.
<laughs> Ito po, medyo nasunog. Pagka walang takip pala, ang bilis. Pero itong isa may takip, ayan, sakto lang. Pakita ko sa inyo, pa-close up ko. Para maka-eating portion tayo, ako'y gutom na gutom na. <laughs> Pero gusto ko po yun, yung medyo nasunog.
So, ayan na po siya, nag-melt na siya. So, pagkakakain, imimix nyo lang yan. Ayan po yung medyo nasunog. Ayan, binaligtad ko kasi ang sarap tingnan. <laughs> Sige po, eating portion. Pero yan po ang gusto ko, yung ganyan, oh. Yung na dry-dry ng konti. Ayan, kasi ito iakyat ko sa anak ko. Ayun, yung sinalang ko yung panghuli. Yung bilog. Siya natin ihanda sa New Year.
So, <laughs> nagmamadali. Kasi may series na inaabangan. So, ito po, ayan. Unang subo po para sa inyo. Shout out po sa mga nanonood ng Reels at saka yung sa YouTube po. Ito, hindi na ako makapaglista. Basta shout out po sa inyo lahat. Yung mga nakakasalubong ko, naharang ako sa daan, nakikilala pa rin pala kahit matanda na ang lola nyo. Mm. Mm. Sarap. Hindi ko mapigil yung masabing sarap talaga yan. Mm? Mm. Pababa yata anak ko. Sarap. Yung cheese na nasunog, ang sarap. Mm? Mm, yummy. Sarap, sarap. Paborito namin ito. Hindi ako magsawa. Naku, magluto na kayo nito pang New Year. Ewan ko kung abot ito, ma-upload agad ni Dexter kasi antibisperas ngayon ng New Year eh. Napakasarap. Hmm? Wala, wala ko sa inyo. Mainit eh.
Talaga naman po napakasarap. Nananaba na naman po ang lola niyo. Mm. Sarap. Gusto ko ganyan yung kumukunat-kunat. Nananaba na naman. Sagana sa cheese. Mm. Yummy. Mm. Mainit pa ilalim. Mm. Minix ko na eh, kaya yung cheese niyang nag-melt, ayan na, sa ilalim ng iba. Mainit. Mm. Masarap po yung cheese na nasusunog. Ah, dito pa si Jam. Agawa ko na si Jam dito lang. Mm. Ang sarap. Mm. Kalaban ni Batman lahat to, mga cheese eh. Mm. Yummy. Ako kung paano po. Ayoko ubusin to kasi para mamaya, ang lakas po makataba nito eh. Kung ubusin ko to tapos mamaya kakain na naman ako, patay-patayan na ako nito. Balance, balance muna tayo. Ang sarap. Hindi tinipid sa sahog. Mm. Hindi na ako nag-add ng asukal. Sakto lang sa akin. Gusto ko may asim eh. Yung macaroni. At sa spaghetti, gusto ko manamis-namis. Minsan type ko rin yung may asim. Mm. Mm, ang sarap nung ano, sun-dried tomato. Mm. Hindi mo mahuli lasa kung ano lasa niya pag nandito na. Masarap po yung sa green salad. Huh? Nanakit katawan ko nito. <laughs> Ang sarap.
Paano po? Kukontrolin ko. Mamaya babalikan ko siya. Kasi hindi ko mapipigil sarili ko. Pag lubos ko to, mamaya yung pag nainglip ako, nakatulog ako. Not time. Pagising gutom na gutom. Lalantakan ko. So, ito na lang. Budget muna. Iwas pusoy. Talaga po hindi ko kayang pigilin pagka ano eh. Kundi lang ako may naramdaman na gano'n ako. Ubusin ko yan. Mamaya lang. See you po. Thank you sa panonood. See you next video na lang.